Good morning, good morning mga amigo. Ito na naman tayo. Ulam for today. Pasintabi sa mga taga-iglesia. Dinuguan po. Dinuguang manok. Dinuguang norte. Hindi pa nilalagay yung kanyang dugo mga amigo. Shout out din sa aming chef. Masarap magluto to eh. Hindi nagpapabanggit ng pangalan. Tawagin kasi sa lutuan to. Mga pensyonan. Yeah, kanya mga ano. Lalagay pa. Yeah. Oops, niluluto, niluluto. Amoy pa lang, iulam na. Hinahalo, hinahalo. Yeah. Dinuguang Norte. Iga. Shout out sa mga taga Norte. Lalong-lalo na sa mga taga Pangasinan. Taga Pangasinan kasi ito itong ano, yung chef namin. Hindi nagpapakilala, baka discover eh. <coughs> Oh, yummy, yummy. Yum, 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 yum. Ubos na ang aming gasol. <laughs> Ubos na ang aming gasol. Sabi ka, hey. Ayan mga amigo, inilalagay na yung main event. Ah, walang. Oh. Papalunok eh. Ayan ang lutong norte. Ayan. Walang sabaw. Oh. Uwi na pare?
Uwi.
Oo. Ay, ay, yum, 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 nam, nam, nam. Ah, ang main event. Woo! Kain na tayo mga amigo. Kuha na ng plato.
May parang masa.
Uy. Nasa lang.
Bang naman.
Oh, tikim-tikim. Oh, mga amigo, kain. Kita mo naman, oh. Sa dami ng niluto, <laughs> ubos pa rin. <laughs>